Hello guys! Good afternoon dito. Dumating na pala yung aking galing sa post office. Um, dumating na po yung aking driver license. Ayan. Ito na po siya. Ayan. Hindi ko papakita yung ano niya. Picture ko lang. Kasi bawal. Ayan po. <clears throat> Ayan po, driver license ko. Ayan. Dumating na po yung aking driver license. Pwede na ako magtuon-tuon nag-drive-drive dito. Iba kasi yung, iba kasi yung pagdadrive dito. Eh, sa Pilipinas, ang pagdadrive is nasa kaliwa. Dito, kanan. Nasa right side po pag nagda-drive dito. So, ang ano naman dito, takbo din. Iba. Iba din yung ano. So, ganyan talaga. Hindi ko alam kung maging masaya ako. Malungkot. Kasi, kita mo, tagal-tagal ko na hindi, ano, hindi ko inasikaso yung driver license ko kasi how many years na expired na yung driver license ko dahil nga, sabi ng asawa ko, ayaw daw niya magda-drive ako na Pilipinas. Ayaw, kasi na-disgrasya na kasi ako dati. Kaya ayaw niya mag-drive ako. Sabi niya siya na lang daw. So, nak-, um, nakapag-drive ako, yung pumunta na siya ng England. Kasi nga, kailangan ko, ako na, ako na talaga mag-drive. Kasi pag kumuha ako ng driver, papakainin mo pa. Tapos, um, basta maraming, ano, tapos, maraming, maraming, ano, chichibureche. So, yun, bininta na namin yung sasakyan namin sa Pilipinas. Kasi, masasayang lang kung may iwan lang yung sasakyan namin sa Pilipinas. Tapos, hindi namin alam kung kailan kami babalik sa Pilipinas pag nandit, pag nasa ibang bansa na kami. Kaya, <clears throat> hindi na ako nag, ano, hindi ko na inasikaso. Kaya, ayun, dito na lang ako kumuha ng another driver license. Ayan, driver license ko. Ayan, hindi ko na ipakita yung ano niya, yung code kay bawal kasi, no, baka gayahin whatsoever. Kaya, masaya ako dahil hindi ko akalain na magkakaroon ako ng ganito. So, pag umano ako sa Pilipinas, pwede na, pwede rin ako mag-drive dyan. Tapos, yan. Thank you guys. God bless.